So, ayan guys. Nawala yung pagbablog ko. Kasi, yung mga inutangan kong online lending, parang hindi sila babayaran. No, ang due date ko is 21 pa ng December. Simula start ng December 1, tawag na ng tawag. 'Di ba? Hindi nga sila nangaras. Pero hindi ko na rin sinasagot kasi nagbabayad naman ako. Patay mo muna yan, no, mamaya naman natin plan. Para lang hindi masira yung manok. So, ito nga i-explain ko guys. Mga 2 kilo na tong manok ko ngayon. Kasi dati, nag-start ako sa kalahating kilo. Parami ng parami yung aking pa-order. Kasi sabi ko sa inyo guys, dati isa lang yung order nila. Nung natikman nila, nagustuhan ng mga anak nila. Bango. Nagustuhan ng anak nila guys. So naging tatlo, apat na yung order nila. Pati kapitbahay namin guys, nag-order na rin. So hinahalo ko siyang mabuti para yung sarap niya at yung lasa niya is nasa kamay ko. Charot.
Lagi mo oyster sauce, sarap yun.
Oyster sauce? Wag na. Tawag dito. Wala na akong budget eh.
Yun lang.
So, haluin ko na lang siya guys. Lagyan natin ng ano, umami. <clears throat> Umami, lagyan natin guys. Ayan. Pero ito lang yung ipapakita ko guys na ano, na pampasarap. Ito lang yung papakita ko. Pero mayroon talaga akong secret recipe dito guys na hindi ko sasabihin. Imamarinate ko to siya guys bago ko balutin. Ilalagay ko muna ito siya sa palalamigin ko siya. Wala kaming ref, so sa styro ko lang siya ilalagay guys. Ayan. Mamaya kasi may ginagawa pa ako eh. Magluluto pa ako ng leche flan, gagawa pa ako ng graham para sa mga boss. Ayan. So ngayon guys, hahaluin ko ito ng hahaluin para yung lasa niya is Nuni, ano ka kaya Nuni? Tingnan natin. Kaso wala din mantika, no? Isasangag na lang namin to guys. Lahat wala. Walang tuyo, walang mantika. Di ba pag wala ako sa bahay, wala din. Kawawa naman yung mga tao dito sa bahay pag wala ako. Di ba? Pag walang mantika, tuyo.
Alas 2 na
Eh, alas 2 papasok mo, di ba?
Oo. Traffic.
Eh, may luto na dyan na ano. Luto na yung ano, tilapia.
Oo. Manok, marunong.
Bahala ka. So guys, ito. Ayan oh. Oh. Ito yung manok.
Imamarinate ko ito siya guys. Kasi mamaya panghapon ko ito i-deliver. So, kailangan ko muna siya i-marinate. Ang daming naglalaway sa lumpiang Shanghai ko guys. Alam nyo guys, kahit ako hindi masarap, basta yung luto ko yung sumarap. Agoy! Hindi nyo na kailangan ng magic sarap. Dahil ang tunay na sarap, sa labi ko lang malalasap. Agoy! Ano ba? So, ayan guys, nakakahiya naman kung magkakamay tayo. So, kailangan natin ng personal hygiene. Hygiene. Diba? Yung gumagawa kahit mukhang dugyotin, basta yung gawa niya is malinis. Kasi, pagkain to guys, minsan sa mga city ordinance, may mga check up, check up din to. So, kukuha sila ng sample, ganon, kung malinis ba yung gawa mo. So, kailangan natin pagbutihin kasi dito tayo kumikita ng pera. Mga $1 million. <laughs> Char. So, ayan guys. Sana mahalo ko na ito siya. Sana nahalo na. Halo-haloin natin dyan. Ganyan. Ayan. Para hindi naman ano, para yung lasa niya is pantay-pantay. So, alam nyo guys kung bakit malinis.
Oras na ate.
Ha?
Oras na.
Wala akong relo, nasira relo ko.
Cellphone mo.
Mamaya, hindi ko pa nga makita eh. Kung alam nyo guys, ang sikreto ng mga luto ko kung bakit binabalik-balikan ng customer. Kasi mga high class yung mga binibili ko. Hindi siya yung ano, yung mumurahin. Kasi doon, alam mo yung kahit mahal ang tinda mo, basta yung lasa is swak na swak. Ayan, para ka na rin bumili sa ano, restaurant, ganon. So guys, ayan. Parami ng parami yung customer ko. Hindi ko na kayang supplyan yung building. Agoy. Pero puro utang naman to guys. Diba? Ang tubo ko dito guys, kung ari, ano, isang balot. Ah, pang-ulam na namin yun. Di ko na ibibenta yun. Yun lang yung tubo ko. Tapos balik puhunan. Bayad, utang. So alis na ako guys. Magbababay na ako. Tapos na ako maglamas. Dati ako yung nilalamas. Ngayon iba na yung nilalamas ko. Diba? Daming alam.
So, tatakipan ko lang to siya guys kasi ilalagay ko to siya sa ano, sa freezer is styro. Char! So, bye! Thank you for watching. See you my next vlog. Salamat sa mga nag-support. Ayan, sa hindi nag-skip ng ads. Ayan, thank you so much. Sa susunod, i-giveaways ko na lang to guys. Para makatikim yung audience. Bye-bye! Thank you.